Hi mga sipag, magandang araw po sa ating lahat. So tips sa mga baguhan dito at mga small content creator para dumami po ang kanilang followers sa kanilang Facebook page, sa kanilang Facebook profile account. Ganito po ang dapat nyo pong gawin na strategy po mga sipag. Bibigyan ko po dito ng tips and advice para magkaroon po kayo ng idea na dapat nyo pong gawin. So unang-una nyo pong gawin mga kasipag, sa pagla-live po mga kasipag, make sure nyo po na umakyat po kayo, lalo na po sa mga malalaking content creator na marami itong viewers. At pag once na ikaw po ay makaakyat mga kasipag, yan na po yung pagkakataon na batiin mo po yung host, guest o participants na kapwa mo pong mga viewers din nasa comment section, batiin mo po yan mga kasipag. You know? Yan na po yung pagkakataon para makilala po ang inyong pangalan ng inyong Facebook page o Facebook profile account. I-promote mo po mga kasipag, you know? At yan na po yung pagkakataon na ikaw po ay makapag-shoutout sa kanila po mga kasipag para makilala ka po mga kasipag. Yan po yung dahilan para magkaroon ka po ng followers. At kung hindi naman po ikaw ay makaakyat dyan mga kasipag, you know, pwede ka po dyan sa comment section makipag-engage, makipagtulungan o mag-mention po mga kasipag, you know. Ayan po, isa yan sa dahilan para makilala po ang inyong Facebook profile account o Facebook page. Pag once na ikaw naman po ay magla-live, mga kasipag, pupuntahan ka na na po iyan. Kasi nagkakaroon na po sila ng friends po mga kasipag, no? Be friendly lang po talaga tayo dito bilang as a content creator. Kinakailangan talaga dito makipag-engage, makipagtulungan talaga tayo dito po mga kasipag. So yan po yung way para madagdagan po tayo ng followers, no? Kung tayo po ay talaga nagla-live, ay make sure nyo po na humiling ka po na i-share po ang inyong live, no, sa kanila. Para magkakilanlan po ang bawat isa ang inyong Facebook page o inyong Facebook profile account, yung name niyan, at possible na magkaroon ka ng friends dyan po mga kasipag. Pag once na ikaw naman po ay magla-live, ayan na po mga kasipag, you know, sila po ay pupuntahan ka. Kaya nga make sure nyo po na be friendly at makipag-engage po tayo, makipagtulungan po dito mga kasipag. At kung ikaw naman po ay magla-live po mga kasipag, you know, make sure nyo po mga kasipag na ikaw po ay manawagan. Mag-mention ka po dyan mga kasipag at ipin mo po ang kanilang name at i-promote mo po mga kasipag para magustuhan ka po ng mga viewers. Uy, maganda dito kasi nagpo-promote siya, nagpipin siya. At kung ikaw naman po ay profile, i-highlights mo po ang kanyang comments. So sa taas yun ha, i-highlights mo po kasipag kasi hindi naman po makapag-pin ang Facebook profile account page lang po mga kasipag. Kaya i-highlights mo na lang po mga kasipag at i-promote mo po para magustuhan ka po ng mga viewers na gusto po nila dito kasi nga nagpo-promote siya. So yan po yung isa sa strategy ha. At para madagdagan talaga ng followers tayo mga kasipag, you know, isa talaga sa nakakatulong sa atin ay yung mga quality content, quality video po mga kasipag, you know, may katuturan, may kabuluhan, meron silang matutunan, meron silang mabe-benefit, nakakatulong po sa kanila, nakakapag-educate. Or ito man po ay entertainment purposes only, nakakatuwa, prank or wag naman yung masamang prank mga kasipag, no? Basta stress reliever, no? Nakakapagpasaya ng kapwa natin. Lalo na may mga tao, no, na may mga kaedad na, so nagiging masaya po sila. Isa po tayo doon mga kasipag sa nanonood po sa mga nakakatuwa na mga content video. So po yung isa strategy mga kasipag, you know, yan po yung dalawa. At yung pangatlo natin, make sure nyo po dito mga kasipag, you know, ay meron ka pong groups na sinalihan o may sarili ka pong groups dyan po mga kasipag. Be a leader, be knowledgeable po mga kasipag, at makipag-engage ka po kung meron ka pong sinalihan na groups. Humiling ka po mga kasipag, you know, manawagan ka po mga kasipag, mag-mention ka po mga kasipag, you know, na makipagtulungan, na makagain ka ng viewers at supporters o followers po mga kasipag. So dito mga kasipag, kinakailangan po natin pagtulungan dito si Facebook kasi siya naman po magsasahod at lalo po niliitan po ang kitaan dito sa Facebook dahil pinagtulungan siya, di panindigan na po natin na pagtulungan natin siya. Total, libre lang naman po ang makipag-engage sa bawat isa po. Wala pong bayad po yan mga kasipag. Kaya tulungan lang po tayo dito mga kasipag, you know, at maging madiskarte lang po tayo dito sa ating pagko-content, no? Kinakailangan maging wise po tayo dito at consistent sa pag-upload ng video at make sure nyo po dito, pinakamalaga, marunong ka po mag-edit. Ha? Pag once na hindi ka marunong mag-edit mga kasipag, disadvantage po yan sa'yo as a content creator. Advantage dito mga kasipag, marunong mag-edit sa kanyang mga content video. Yan po yung advantage as a content creator. Kaya make sure nyo po mga kasipag, you know, pagsikapan nyo po, pagtiyagaan nyo po na matuto kayo sa pag-edit ng video kasi nga maganda ito mga kasipag pag once na creative po ang ating content video. Pag once na marunong ka mag-edit ng video, advantage. At pag once na ikaw po ay marunong gumawa ng content, no, talagang tumpak iyan. Talagang tangkilikin ng mga viewers iyan, no. Meron talaga silang matutunan. Ipa-follow ka nila dyan at ikaw po ay dadami ang inyong supporters at viewers, no. I-share nila yung mga content video na iyan. Dahil ito po'y may kabuluhan, nakakatuwa at meron pa itong talagang pag-edit. So creative po siya kasi meron po siya mga effects, animation, transition, yan mga kasipag, at meron pa po itong mga subtitle o caption. So yan po yung tatandaan nyo po mga kasipag, no? Yan po yung isa sa way na talagang dadami ang ating mga followers o supporters dito po mga kasipag. Huwag nyo po akong gayahin. So yan na po mga kasipag, no? Sana po nakatulong itong pagbibigay ko po sa inyo ng tips o advice na magkaroon po kayo ng idea po mga kasipag, no? Sana po meron kayo naintindihan at sana po nagustuhan nyo itong video na ito mga kasipag, at follow nyo rin po ang ating YouTube channel, ang CrisTv po mga kasipag, no? Pati na rin po ang ating Facebook page. At maraming salamat!